Aries, kung may gusto kang sabihin sa iyong minamahal. Kung mayroon kang suliranin, o pagtatampo ay dapat na masabi, para hindi lumalala ang suliranin at mawalan na ng gana sa pag-iibigan. Kung makapagsasabi ay babalik ang masayang pag-iibigan, para maging masaya lalo ang pamumuhay. At sa two-digit number games ay number nineteen at number ten, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number twenty-one, number seventeen, number twenty-five, number thirty-three, number forty-two at number thirty-one, gabay ng mga bituin. At sa three-digit number games ay number five, number one at number three. Taurus, kung may gusto kang sabihin sa iyong minamahal.
Kung mayroon kang suliranin, o pagtatampo ay dapat na masabi, para hindi lumalala ang suliranin at mawalan na ng gana sa pag-iibigan. Kung makapagsasabi ay babalik ang masayang pag-iibigan, para maging masaya lalo ang pamumuhay. At sa two-digit number games ay number five at number thirteen, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number forty, number labing-anim na number dalawampu't isa, number tatlumpu't dalawa, number walo at number nineteen, gabay ng sikat ng araw. At sa three-digit number games ay number six, number one at number five.
Gemini, kung may gusto kang sabihin sa iyong minamahal. Kung mayroon kang suliranin, o pagtatampo ay dapat na masabi, para hindi lumalala ang suliranin at mawalan na ng gana sa pag-iibigan. Kung makapagsasabi ay babalik ang masayang pag-iibigan, para maging masaya lalo ang pamumuhay. At sa two-digit number games ay number nineteen at number fourteen, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number ten, number twenty-seven, number nineteen, number thirty-six, number fifteen at number thirty-nine, gabay ng liwanag ng buwan. At sa three-digit number games ay number two, number six at number one. Cancer, kung may gusto kang sabihin sa iyong minamahal.
Kung mayroon kang suliranin, o pagtatampo ay dapat na masabi, para hindi lumalala ang suliranin at mawalan na ng gana sa pag-iibigan. Kung makapagsasabi ay babalik ang masayang pag-iibigan, para maging masaya lalo ang pamumuhay. At sa two-digit number games ay number thirteen at number fifteen, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number fourteen, number twenty-six, number twenty, number four, number eight at number seventeen, gabay ng mga bituin, at sa three-digit number games ay number two, number five at number one. Leo, kung may gusto kang sabihin sa iyong minamahal. Kung mayroon kang suliranin, o pagtatampo ay dapat na masabi, para hindi lumalala ang suliranin at mawalan na ng gana sa pag-iibigan. Kung makapagsasabi ay babalik ang masayang pag-iibigan, para maging masaya lalo ang pamumuhay. At sa two-digit number games ay number twelve at number four, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number twenty-nine, number thirty-five, number eighteen, number ten, number two at number forty-four, gabay ng liwanag ng buwan. At sa three-digit number games ay number one, number six at number five. Virgo, kung may gusto kang sabihin sa iyong minamahal. Kung mayroon kang suliranin, o pagtatampo ay dapat na masabi, para hindi lumalala ang suliranin at mawalan na ng gana sa pag-iibigan. Kung makapagsasabi ay babalik ang masayang pag-iibigan, para maging masaya lalo ang pamumuhay. At sa two-digit number games ay number four at number seventeen, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number thirteen, number forty, number eighteen, number eleven, number forty-two at number thirty-five, gabay ng mga bituin. At sa three-digit number games ay number six, number one at number eight. Libra, kung may gusto kang sabihin sa iyong minamahal.
Kung mayroon kang suliranin, o pagtatampo ay dapat na masabi, para hindi lumalala ang suliranin at mawalan na ng gana sa pag-iibigan. Kung makapagsasabi ay babalik ang masayang pag-iibigan, para maging masaya lalo ang pamumuhay. At sa two-digit number games ay number thirteen at number nineteen, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number twenty-two, number tatlumput isa, number labinsyam na number eight, number apatnapu't lima at number ten, gabay ng liwanag ng buwan. At sa three-digit number games ay number one, number six at number five.
Scorpio, kung may gusto kang sabihin sa iyong minamahal.
Kung mayroon kang suliranin, o pagtatampo ay dapat na masabi, para hindi lumalala ang suliranin at mawalan na ng gana sa pag-iibigan. Kung makapagsasabi ay babalik ang masayang pag-iibigan, para maging masaya lalo ang pamumuhay. At sa two-digit number games ay number seventeen at number eleven, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number twenty-three, number siyam na number tatlumpung, number labing-apat na number apatnapu't isa at number seventeen, gabay ng mga bituin. At sa three-digit number games ay number one, number six at number five.
Sagittarius, kung may gusto kang sabihin sa iyong minamahal.
Kung mayroon kang suliranin, o pagtatampo ay dapat na masabi, para hindi lumalala ang suliranin at mawalan na ng gana sa pag-iibigan. Kung makapagsasabi ay babalik ang masayang pag-iibigan, para maging masaya lalo ang pamumuhay. At sa two-digit number games ay number thirteen at number ten, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number twenty-one, number labimpitong, number apatnapu't dalawang, number anim na number tatlumpu't lima at number ten, gabay ng mga bituin. At sa three-digit number games ay number one, number five at number three.
Capricorn, kung may gusto kang sabihin sa iyong minamahal. Kung mayroon kang suliranin, o pagtatampo ay dapat na masabi, para hindi lumalala ang suliranin at mawalan na ng gana sa pag-iibigan. Kung makapagsasabi ay babalik ang masayang pag-iibigan, para maging masaya lalo ang pamumuhay. At sa two-digit number games ay number eighteen at number nine, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number twenty-five, number ten, number thirty-two, number forty-four, number two at number fifteen, gabay ng mga bituin. At sa three-digit number games ay number one, number four at number six. Aquarius, kung may gusto kang sabihin sa iyong minamahal, kung mayroon kang suliranin, o pagtatampo ay dapat na masabi, para hindi lumalala ang suliranin at mawalan na ng gana sa pag-iibigan. Kung makapagsasabi ay babalik ang masayang pag-iibigan, para maging masaya lalo ang pamumuhay, ay number fifteen, number thirty-one, number twenty-two, number twenty-nine, number thirty-six at number eight, gabay ng liwanag ng buwan. At sa three-digit number games ay number one, number five at number three.
Pisces, kung may gusto kang sabihin sa iyong minamahal.
Kung mayroon kang suliranin, o pagtatampo ay dapat na masabi, para hindi lumalala ang suliranin at mawalan na ng gana sa pag-iibigan. Kung makapagsasabi ay babalik ang masayang pag-iibigan, para maging masaya lalo ang pamumuhay. At sa two-digit number games ay number fifteen at number nineteen, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number twenty-seven, number thirty, number labing-anim na number thirty-three, number five at number forty-two, gabay ng mga bituin. At sa three-digit number games ay number four, number one at number five.